Ano CR?
RDI. Kubeta.
Kubita yung CR.
Oo. Tayan.
<laughs> Tapos yung DI.
Itong DI, diesel, turbo.
Kailangan i-plus mo sa ano, CR nyo.
<laughs> CR.
Diesel.
Diesel.
<laughs> Hindi na kailangan ganun-ganunin. Diretso yung tresera. Yan, ganyan, tresera. Tapos, kwarta. Yan, tapos pitikin nyo lang ganon. Ayan, neutral na yan. Bakit kabila yung preno mo?
Ha?
Dapat isang paa lang.
Yung kabila.
Dapat isang paa lang ang gamitin mo.
Sa paa lang.
O, bakit ano Hindi, yung kabila mo, ba't preno oh?
Hindi yan, silinyador yun. Ah, ito? Eh, sanay ako ganyan eh.
Ayan, gumagalaw-galaw yan doon, oh. Oh, ayan, oh. Huwag na huwag niyong bubuksan ng dito sa iba. Kailangan laging control sa driver. Antayin niyo yung magbukas ng driver bago kayo lumabas. Huwag niyong bubuksan ng gano'n. Ayan, oh. Yung gano'n niyo rito. Ayan, ganyan-ganyan. Kasi nagbubukas naman yan, pero mali yan. Diyan nasisira yung mga central lock nyo. Yan yung mga lock ng pinto. Diyan nasisira. Tapos, huwag niyo rin kalimutan may barya sa upuan. Ayan, oh. Ayan, barya. Ayan, oh. Oh. Pag nagpagawa kayo ng air condition ng inyong sasakyan, dapat nakabukas lahat ng pinto para malaman nyo kung talaga nagmamatik. Tapos iset nyo yung thermostat sa gitna. Saka huwag nyo ipabasa ng tubig yung condenser. Pag nagmatik ng maayos, goods na yon. Yun lang yun. Ito pintura, sabi mo makinis. Makinis lang pala sa picture eh. Ha?
No, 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 no.
Saan ka punta?
Wala kang mabibiling coaching 4,000, boss.
Eh, ano naman to eh. Sure buyer naman ako eh.
Boss, nananaginip ka ba?
4-5, kukunin ko to.
Nananaginip ka. Kung nananaginip ka, magising ka.
4-5.
Grabe, 4-5. Ang layo ng diferensya naman nun.
Ano? 4-5 na lang eh. Ano naman yan eh. Maraming pagawain eh.
Yan nga lang issue, nakarating nga ng Ilocos eh. Oh, naka-ano pa yan oh. Naka-RPM pa yan. Tingnan mo yung loob, naka-RPM pa yan oh.
4-5 na lang yan.
Naka-racing-racing yan oh.
4-5, kukunin ko to.
Tapos FI engine to. Oh.
4-5, ngayon na.
Ha?
4-5. Ba namang hindi sasakit ng ulo sa ganitong sitwasyon? Kahit sinong may-ari ng sasakyan, kung ganitong ma-encounter nyo, game over na! Dagdag pa yung mga sabi-sabi na engine block, cylinder head gasket, biyak na daw. Pero hindi, hindi ako tumigil sa kahanap ng solusyon. Hinaan ko na yung boses ko. Masyado daw malakas bunganga ko. <laughs> Kulabog daw. Pero ayos na yan. Minor issue lang pala yan. Nakuha ko na yung kung ano yung sira. Right, bukas ulit o kaya susunod na araw. Oh, ba't ganyan? Ano ba yan?
Ano, pinturahan ko na.
<laughs>
Nagmamadali ka eh.
Hindi naman ako namadali, ayusin mo.
Oh, final na to. Mabilisan lang.
Oy, oy, hindi ganyan. Hindi ganyan, oh. La. <laughs>